May nag, nag-vlog niya si, si, ano, si Sotto.
Mga idol, ano ba to? Ano vlog na ba ni Sotto to?
Parang ganyan eh.
Parang pipino siya oh. Parang ligaw na pipino mga idol oh. Sumpa natin ng konti kahit malapit lang. Ayan oh. Parang ligaw siya na pipino. Sa mga nakakaalam po, patulong naman. Paki-comment po kung nakakain ba ito. Ang dami dito sa spot namin oh. Mukhang ligaw na pipino oh. Oh, ayan oh.
May mapula.
Oh, ayan oh. Ang daming bunga idol oh.
Oo, pula yan pag hinog.
Oh, ang daming bunga. Hmm.
Na,
Testingin mo, pag hindi ka namatay.
Ayun.
pag, pag namatay,
Gustong ipatesting po sa akin ni Master Edgardo Hernandez.
Oo, pag namatay, tatakbo ka namin sa ano, Paombong Hospital.
Love na love talaga niya ako. <laughs> Love na love na po talaga niya ako. Gusto raw niya talagang testing ako. Pag di raw ako namatay, nakakain.
Oo, nakakain yan.
Ayan o. Oh. Daming bunga. Ah, sana po mapansin ang video na to ni Master uh, Sotto T V.
kaya Edgar, sanay sa puno yan eh.
Ayan o. Sotto T V.
Sanay sa gubat.
Ano po bang mapapayo niyo sa akin to? Nakakain po ba to? Ayan o.
Nakakit ba ito agad?
Ayan o.
Galing sa Katropa dyan.
Ayan o. Ang daming bunga. Nakakain kaya to? Gusto kong kainin eh.
Nakakain yan.
Nakakain po ba ito? Oh. Paki-comment na lang po para balikan ko to. Pipitasan ko dito.
Kainin mo nga muna eh.
Oh, ayan oh.
Ba't kailangan pa mag-antay ng comment?
Napakarami. Oh, magantay tayo muna ng comment.
Malapit na may Paombong Hospital dito.
Sa kabila pala daan.
<laughs> Malapit daw po yung Paombong Hospital.
Pero ba sa ka ba dumaan? Sa kabila, no?
Sa kabila, sa kabila.
Man?
Ayan oh.
Walang...
Pag hindi ka nahilo, o di, tuloy mo lang.
Oh, kakain din kami.
Kakain kami.
Yan po.
Pag nahilo ka, ikaw na lang.
<laughs> Ang babait nyo. Ang babait nyo, tropa. <laughs>
<laughs> Ganun talaga.
Ika, huhulihin ko pa yung kapatid
<laughs> Sige.
Ayan ah.
niyan. Huwag kayo maingay. Yung asawa niyan.
Paki-comment down below nga po mga kamaster. Mga katropa, mga master. Ayan oh. Nakakain po ba yan? Ayan oh. Parang pipino na patole. Hmm. Tignan ko, pipitas po tayo, titignan nyo, no? Papatingin ko po. Pipitas po tayo.
Ikaw, huwag kang magulo. May babaril ako. Yung asawa.
Ayan oh. Ayan po. Oh. Hmm. Pipitas pa po tayo.
Baka magpapahuli yung asawa.
Ayun. Ayun oh. Ano po kaya ito? Nakakain po ba talaga to?
Katrop, huwag mong galawin yung puno.
Hmm, may dagta. Comment down below nga po kung nakakain na to. Kung sino ba yung nakatry dito. Nakasana mabigyan ng sagot.
Babarilin ko lahat to, tapos papakita ko sa'yo, kakainin ko.
Ayun. <laughs> Si, si Master Edgardo. Kakainin daw nito. Oh.
So habang namamahinga ka rin, testingin mo na.
Ayan oh. O, sige, tatry na natin. Sige, cut na muna.